Samahan niyo ako mamalengke at saka maggrocery para sa isang kinsenas na pagkain namin. Happy Saturday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. Kaninang umaga nga nilabas ko lang yung mga nilabhan ko kagabi at eto nagsimula na nga rin ako magwalis dito sa may harapan namin. Kaso maya-maya pagkatapos ko nga magwalis eh biglang umulan. Kaya ayan, for the lipat nga ng setup ng camera ang person. Pero bago nga ako magbababrush niyan eh nagtatatakbo nga ako niyan sa labas dahil kinuha ko nga yung mga sampay ko. Kita nyo nga't napakaaga pat hindi pa ako nakakapagpalit ng aking damit na pantulog. Hindi ko na kasi matiis itong harapan namin dahil napakalangaw nga. O alam nyo na yun kaya hindi ko nasasabihin, kaya naman kung isa ka sa mga followers ko alam nyo na kung bakit nga ako lagi nagbabrush dito sa may harapan. Okay na nga rin to't exercise nga sa umaga, charing. At nitong tanghali naman eh nagugas nga lang ako ng mga kinainan namin kanina. At ang ulam nga namin kanina eh yung tirang ulam nga namin kagabi. Pagkaaga-aga ko ngang ininit yung para nga hindi mapanis dahil alam nyo naman talagang hindi tayo po pwedeng magsayang ng pagkain ngayon. Fast forward na nga tayo, hapon na nga ng mga oras na to, kaya tara samahan nyo ako mamalengke at maggrocery. O pagbigyan nyo na todo ayos talaga ako ngayon dahil minsan nga lang makapag-ayos pag nakakalabas. At eto ako nag-aantay nga lang ng jeep na masasakyan papunta nga sa may Kadiwa. Maya-maya may dumating na nga rin ng Area F kaya tara sakay na tayo. At pagkadating ko naman dito sa Kadiwa eh nag-withdraw na nga ako nitong sahod ko sa Facebook. Sa wakas eh nagbunga na nga rin ang pagpupuyat ko gabi-gabi, charis. Practice lang tayo pero sahod talaga to ng Daddy Gab. Tara pasok na tayo dito sa loob ng supermarket at eto nakakuha na nga rin ako ng mga pinamili ko. Notebook nga yun ng Ate Sena dahil nga kulang pa siya ng isa. Tapos yung whiteboard marker nga eh para yun kay Gia dahil yun na nga lang yung kulang niya. Kung isa ka sa mga nakasubaybay sa akin eh alam nyo na na dalawang beses lang ako nag-grocery at saka namamalengke sa loob ng isang buwan. Yes po, dahil tuwing sahod nga lang ng Daddy Gab ako nag-grocery at saka namamalengke. After ko naman makabili ng isang buong manok ay kumuha na nga rin ako dito ng condiments dahil paubos na nga yung nandun sa bahay. Pagkatapos naman natin sa supermarket ay dumiretso naman tayo dito sa pinagbibilan ko ng frozen food at saka karne. O baka magtaka kayo kung bakit nga ba ako dito namimili. Mas mura po talaga kasi dito, kasi dito pwede ka nga mag-wholesale kung nagtitindahan ka. Pero kahit retail lang eh talaga namang napakamura nga dito. At kung taga-area ka nga eh alam na alam mo na kung saan nga to. Dito nga yun sa may Kantimbuhan. O diba dahil tapos na tayo mag-grocery ay dediretso naman tayo dito sa may palengke. Bawal kasi mag-video doon kaya naman yun nga lang yung nakuhaan ko sa pag-grocery ko. Bumili nga lang ako dyan ng sibuyas, bawang, pati na nga rin ng munggo, tapos dumiretso naman ako dito sa pinagbibilhan ko ng mga gulay. At yung bibilin ko nga mga gulay eh yung mga mura lang katulad nga nitong talong na 35 lang ang kilo. Kuha lang ako ng ilang peraso para nga dun sa lulutuin kong pork binagoongan. Pipilian nga lang natin to ng walang butas kasi matik yung pag may butas eh alam nyo na. Tag 65 nga daw ang kilo nitong ampalaya kaya ayan namili na nga ako ng dalawang pirasong maliliit lang. After ko naman makapili eh ayan nga't kinikilo na rin ni kuya. Muntikan ko pa nga makalimutan itong patatas dahil pagkamahal-mahal naman talaga pero ayan pikit mata nating bibilhin. Kailangan ko nga to para dun sa lulutuin kong chicken curry. Nakakapanawa na nga rin kasi pagkalaging ang adobo, pritong manok na nga lang yung niluluto ko sa manok. Kaya naman para nga maiba naman at eto nga napakamura ng pechay ngayon. 30 na nga lang ang kilo kaya ayan sinulit ko na at kumuha na ako ng isang kilo. Paano nung nakaraan eh pagkamahal-mahal nga nito isang tali 20 pesos? Igigisa ko to at lalagyan ko ng sardinas at talaga naman paborito yun ng mga anak anak ko. At dahil hindi ko kayang bitbitin lahat ng pinamili ko, kaya ito for the antay nga ang Marcy Roxanne nyo sa Daddy Gab. Tinatansya ko nga yung oras pagkaalis nga ako ng bahay para nga pagkatapos ko mamalengke, eh nandiyan na nga ang Daddy Gab. Kaso ayun nga't nagkasalisi kami kasi doon nga ako bumaba sa may hagdan. Kaso ayun, paakyat naman siya doon sa may elevator. Kala ko nga't magtatagpo kami doon sa may overpass, kaso hindi. At sa wakas, eh pauwi na nga rin at pagoda na nga ang Marcy Roxanne nyo. At dahil may grocery at saka ulam na nga tayo, kaya naman bigas na nga lang ang kulang. Bale, inuwi nga lang muna namin yung mga pinamili namin tapos dumiretso naman kami dito sa pinagbibilhan nga namin ng bigas. Grabe talaga, nakakalula nga yung bigas ngayon, sobrang taas. Yung dati nga na binibili namin bigas na tag 50 pesos ay eto, 60 pesos na siya ngayon, grabing taas. Masarap nga sana itong binibili namin na bigas kaso nga lang hindi na kaya ng budget ngayon. At yung dati ngang 42 pesos ay eto, 56 pesos na siya, kaya ito na nga muna ang bibilhin namin dahil eto ngayon medyo mura-mura at kaya na budget. At mababawasan nga ito ng 1 kilo dahil dati nga 12 kilos ang binibili namin pero ngayon 11 muna. Diet muna tayo for today's video, charing. At ayan na nga yung pagkakasyahin namin sa loob nga ng isang kinsenas bago nga sumahod ulit ang Daddy Gab. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!